Ayan. At syempre, para magbigay ng kanyang BI. Oh ah, sige so na. Magbigay ka na ng... Makalimutan ko nga yung sa VI ko kagabi. Ano sinabi... <laughs> makakalimutin ko, no? <na. laughs> ano ba yung sabi ko kagabi? May imbes siya ata kasi ibibigay. <laughs> <makinakalimutan> VI mo, kaya nakalimutan mo. Ayan. Yeah. Iisip ako kasi yung VI Ay, eto na. Pero eto walang clue ha. Medyo sensitive. Naloka ako. May isang sikat na sikat na actress. Oo. Uh, hindi ko sasabihin kung anong edad niya. Pero talagang bongga siya. Isa sa, sa masasabing uh, marami rin proyekto, no? Uh, at saka, ang dami, ang dami niyang ano, kumbaga, ang tingin sa kanya niya ng iba, mayaman. Ang kinagulat ko, totoo pala yung na up to now, mahilig siyang mangutang. Ah! So, kanino-kanino siya mga nangungutang? Ah. Lately, Nutangan niya isang taga-showbiz din, pero kilalang business woman to eh. Uh -huh. Oo. Na, ang kinaloka ng lahat. Kaya pala, nang makita sila sa isang event, Super chica siya. Hindi niya nahiniwala yan. Hmm. pala, may iba pala siyang interest. Kund, uh, hindi lang para makipag-maritesan, makipag, hmm. makipag nga, kundi gusto pala niyang utangan. Hmm. In less than a week, nakautang siya. Gano'ng kalaking, hmm. kalaking amount? Milyones. Huh? Okay. Hindi ko na sasabihin kung magkano. Huh? Pero para saan niya ito ginagamit? Hindi ko alam eh. At saka bakit kailangan niyang mangutang, ang dami niya pa rin project. oh? Huh? Oo. piling nga ng iba, marami naman siya naipon din. Tapos lately, sunod-sunod din yung projects niya. Eh, Di ba? Sa tingin mo, ano kayang dahilan? Sugal? I doubt. Hindi naman siya nakikita sa mga sugal. Baka marami siyang properties na gustong bilhin. Sa tingin mo? Oo. Uh -huh. hmm. Pero yun uh -huh. nga, ako... May partner ba? May partner ba ito? Partner? Uh -huh. In life? Yeah. Oo, oh, meron. Huwag mo na to, kung ano yung partner niya. <laughs> Yeah, di ba mo obvious. Pero balita ko, ikaw daw yung next na utangan. <laughs> diba, wala akong papautang. No? Ikaw pa ba? Hindi, wala akong, wala akong utang pero wala rin ako yung papautang. <laughs> ba? Diba? Pero yun nga, no, nakakadisa... Na, alam ko nakuha mo kaagad kung sino. Wala nang clue, ha? Kasi, syempre, mabait Hindi pa naman. nga, eh... Nakuha mo, yung eh. Mabait siya sa atin, eh. Yung pagkakatanong mo pala nung may partner siya, uh, nung no, sinungaling. <laughs> <laughs> pero yun nga, tataka ka. Bakit? Nangungutang pa siya ba. Diba? Baka naman may ano siya, may kasama siya sa buhay na nasa ospital. Hindi. Pero hindi kaya marami pa nangingi sa kanya. Yung generous pa rin siya sa mga tao na close sa kanya kaya ganun. kasi kilala siya sa gano'n. Hmm. Pero uh, si actress naman daw hindi direktang nangutang doon sa tao, pinadaan niya sa iba. Ah. So, after nilang chika chikahan sa isang event, sa sinabi nung ng kaibigan ng actress dun sa business woman na kilala rin sa showbiz na, Uy, tuwetangan mo naman si ano. Naku, hindi ko masabi kung magkano. <laughs> Pero, yun nga nakakaloka, di ba? Oo oh, nga. Pag marami kang pr uh, projects, sikat ka, tapos nangungutang ka pa rin. Well... Hmm. Saan mo dinadala yung kinikita mo? Oo oh, nga, saan diba? nga. Too much bang paggastos niya sa tingin mo? O dahil lang sa pagmamahal niya sa mga taong umaasa sa kanya? Siya ang makakasagot niya. Oo oh, nga. Pwede kaya natin siyang tanong niya? Oo. Oh, hindi kaya, uh, ano, magalit siya. Ay, <laughs> oh, friend, totoo ba? Oh, oh, namamutan ka. Pero yun nga, uh, uh, hindi, pag nakita ko si actress, natanong ko siya. So, ano ba siya huling nakita? Ayun, sabihin <laughs> Tatawin ko siya kung kumusta na siya. <laughs> Hindi ko naman tatawin. Kumusta na yung mga utang mo? Pangungutang ka ba din sa kanya? <laughs> Hindi kayo iwasan ko na lang siya. Baka tayo. Oo oh, nga eh. Mamaya, ikaw naman ang oh. cheese. Baka, ano, baka, ano. baka, kaya niya maya. Tapos ako gamitin to, ano, uh, oh. third Middleman. man. pa oh, naman kayo. Oh Pero, my God! Oh my God! Nakakaloka.